Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Humingi ng contract extension si LeBron James kay Rob Pelinka at sa Lakers front office ngayong off-season. Subalit hindi ito pinakinggan ng Lakers. Hindi nila binigyan ng four-time M V P ng contract extension at yan ang dahilan kung bakit pinick up na niya ang kanyang fifty-two point five million player option at maglalaro na siya sa kanyang huling taon sa team na ito. Yan nga ang balita ng Clutch Points dot com. Ito na nga ang inaasahan na huling taon ni LeBron para sa Lakers dahil ginawa ng maliwanag ng front office ng Lakers na si Luka Doncic na ang kanilang franchise player at hindi na sila handang bayaran pa si LeBron ng supermax contract at sundin ang kanyang mga demands. Posibleng tumagal pa nga si LeBron sa Lakers kung tatanggap siya ng mid-level o mas mababang kontrata para mapalapit siya sa kanyang pamilya. As of now ay hindi nga expected si Bryce James na maging one and done, so hindi pa nga natin tiyak kung papasok na ba kagad dito sa N B A. Kaya naman kung gagayahin nga ni LeBron si Chris Paul at tumanggap ng maliit na sahod para maging malapit sa kanyang pamilya habang naglalaro pa sa N B A, most likely ay mananatili siya sa Lakers. Subalit sa desisyon na ganito ay mukhang si Savannah na nga mga kaibigan na magbibigay ng final decision. Unless handa nga siya maglaro talaga sa mas mababang sahod tulad ng ginawa ni Chris Paul ay ito na nga ang huling taon ni LeBron sa N B A mga kaibigan. So ito nga ang reality ng business ng N B A. Naghahanda na nga ang Lakers sa nalalapit na retirement ni LeBron kaya naman gusto na nilang bumuo ng team na hindi dito nakapalibot bagkus kay Luka Doncic. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Habang bibigyan naman ng isa pang tsansa ng Cleveland Cavaliers sa N B A ang former seven pick ng Detroit Pistons noong twenty twenty draft na si Killian Hayes. Si Hayes nga mga kaibigan ay inakala noon bilang ang susunod na great French point guard sa likod ni Tony Parker dahil sa draft class na may Tyrese Haliburton, Deni Avdija, Devin Vassell, Cole Anthony at iba pa, na una pa nga siyang napili sa mga nabanggit natin na pangalan. Ganun pa man naging bust nga siya mga kaibigan. Kahit na binibigyan nga siya ng solid na minuto sa Pistons ay halos wala siyang impact dito. Kaya naman hinayaan na lang nga siyang umalis ng team na ito. Bukod dyan ay nakat din nga siya sa lineup ng France noong twenty twenty-four Paris Olympics. Kaya naman last chance na nga ito para kay Killian Hayes na ipakita sa lahat na deserving pa din talaga siya ng pwesto sa N B A. At perfect opportunity nga ito para sa kanya dahil wala na si Ty Jerome sa bench ng Cavs, injured pa si Darius Garland at injury prone din si Lonzo Ball. So may opportunity nga siya dito na gumawa ng impact bilang isang twenty-four-year-old six foot five point guard. Bukod sa kanya ay binigyan din nga ng Cavs ng pagkakataon si Thomas Bryant. Kinuha nga nila ito mula sa Indiana Pacers na ngayon ay nawalan na ng dalawang center kay Myles Turner at Thomas Bryant. Si Bryant ay magsisilbing backup center kay Jarrett Allen na occasionally ay tinatamaan din ng mga injury. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?